Inaasahan na ng mga flower vendors sa Koronadal ang pagtaas sa presyo ng kanilang mga paninda ngayong Oktubre at 30. Ayon pa kay Sarabia Flower Vendors Association member Maricar de Tomas, ang mga mansanilya at chrysanthemum na pinakamabili tuwing Undas ay posibleng tumaas ng mula 50 hanggang 100 pesos per bundle. Sinabi pa nito na pinakamataas pa rin ang presyo ng itinitinda nilang imported rose. Dagdag pa ni Tomas, ang mga nagtitipid ay makabibili rin sa kanila ng 100 pesos na flower arrangement. Sinabi pa ni Tomas na maliban sa Barangay Sarabia sa lungsod, nagsusupply din sa kanila ng mga bulaklak ang mga flower growers sa Bukidnon at Davao del Sur. Ayon pa kay Tomas, nagbibigay rin sila ng discount sa mga bumibili ng maramihan. Tiniyak din nito ang sapat na supply ng bulaklak sa lungsod sa Undas. Tulad na nakagawian, inaasahan din ang magbubukas 24 oras na kanilang mga stall sa Undas ang mga flower vendors sa Koronadal.
Sa subong pa lang, nagtaas na siya sang 50 pesos. Asahan pa gid na sa 31.1, taas na gid, lalo na ang puti.
Ruel Osano, NDBC Bida Balita.